Magandang umaga po, mga kababayan. Good morning, good morning po sa lahat. Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang bagong video sa mga nabalitaan po nating confidential funds ni Madam Sara Duterte when she was still a mayor. So ito po ay hindi lang ngayong nasa DepEd siya, ngayong Vice President po siya, even way back before during the time of his father as President of the Philippines. 2016 hanggang 2022 po. Nakakalula. Malalaking pera po ang pinag-uusapan dito. Sunod-sunod po yan. So ang mayor may confidential funds. Ayaw pa ungkat. Ayaw pa busisi. Well, sinong maglalakas loob dyan? Eh, nakaupong pangulo ang kanyang erpat, kaya takot po sila, of course. Malaki po yung kanyang confidential funds. Ikumpara mo po sa mga ibang syudad sa Pilipinas. Davao City po ang may pinakamalaking confi funds. Nakakalula po. At kung titignan po natin, hindi po patas, hindi po balanse ang pagkakadistribute ng pondo para sa confidential funds dahil may mga malalaking syudad din sa Pilipinas gaya ng Cebu. It was so unfair dahil it was disproportionate, mababa sa Cebu. Eh sa Davao, ang taas-taas ng confi funds po niya. May mga confi funds na na-flag dahil hindi nga po sumusunod sa mga patakaran, alituntunin ng Commission on Audit. Yan ang maliwanag po dyan. Mga kababayan, bago po tayo magpatuloy, gusto ko po kayong i-shout out at pasalamatan sa mga sumusuporta po na nakikinig, nanonood sa ating mga videos. Maraming salamat po, mga kababayan. Sana'y patuloy po ang inyong pagsuporta sa ating channel. Paki-share po and like at mag-subscribe po yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel. Mga kababayan, ito po ay isang isyong nakakagalit dahil alam naman po nating ang daming mga Pilipino ang naghihirap sa ngayon. Ang hirap po, napakahirap ng buhay. Alam naman po natin yan. Ito pong issue ng korupsyon. This has been a perennial problem. Napakalaki po ng mga ninanakaw nila mga pera. Pera po ng taong bayan. It is a sad reality. There are so many Many politicians ang mga korap, mga kurakot. Ang dami po mga kurakot dito. Talagang ginagawa po nilang hanap buhay ito pong pag-upo sa kanilang mga pwesto, lalong-lalo na po yung mga matataas na posisyon. Alam niyo po, sa 10 kautusan ng Diyos, nakasaad, isa dito ang "Thou shall not steal," huwag kang magnakaw. Ang pag-upo po sa gobyerno at pagnanakaw, parehas din po yan. Yan po ay pagnanakaw. Pagnanakaw mula po sa kaban ng bayan. Remember, ang pera po na ito ay pera po ng taong bayan. Ito po ay hindi po pera ng mga politiko. Ito po ay pera ng mamamayang Pilipino. At kanila pong ninanakaw. Napakahirap po ng buhay ng mga tao. Ang dami po mga Pilipino ang naghihirap, naghihikahos. Ang dami pong nagrereklamo na wala na po sila maibili ng bigas, pagkain. Marami po ang nagugutom. Pero itong po mga politiko na ito, mga politiko, diretso po ang kanilang pagpapayaman at pabalik-balik po sila sa pwesto, pasa-pasa po. Pasa sa kanilang asawa, pasa sa kanilang anak. Ang mga tao po na ito ay walang delikadesa. Ang pagnanakaw, yan na po ang kanilang bokabularyo. Yan po ang kanilang ginagawa. Ang dami po mga naghihirap. Sabihin na natin yung mga taong na-hospital. Walang pambayad sa dialysis. This is only an example na marami po sa ating mga kapwa Pilipino ang nagkakasakit ng kidney failure at kailangan nila mag-dialysis. Wala silang pambayad sa hospital, hindi sila palabasin sa hospital dahil wala silang pambayad, kulang sila sa pera. Maraming gutom dyan, natutulog sa kalye, walang trabaho, walang maibili para sa sariling pamilya dahil walang trabaho. Unemployment has increased. At kung iisipin mo, itong mga politiko na to, ang sasarap po ng mga buhay, pakuya-kuyakoy lang po sa kanilang mga silya, sa kanilang mga upuan, sa kanilang pwesto. Ang sarap po ng buhay. Sila po ang yumayaman. Alam nyo, mga kababayan, ang ating pong bansa ay mayaman. Mayaman po ang Pilipinas. Pero ang yaman na po na yan ay Hindi napapakinabangan ng mga Pilipino. Parang meron tayong isang bulsa na butas na kahit tuloy-tuloy ang ating pagbulsa galing sa kayamanan ng ating bayan, walang naiiwan, hindi napupuno ang bulsa sapagkat andyan ang mga kurakot, sapagkat ang pera na yan ay nalalaglag, nauubos, walang naiiwan, walang naiipon dahil sa mga kurakot ng bayan, dahil sa mga magnanakaw po ng bayan. Ito po ay realidad. Balikan po natin si VP Sara Duterte na napakalalaki po ng kanyang mga confidential funds. Hindi nga niya po mapaliwanag kung saan niya po ginamit. Pero mga kababayan, hindi lang po si Sara Duterte ang ating vice presidente ang may kahina-hinalang paggasta ng budget. Marami po, marami mga politiko sa Pilipinas. Kaya gustong-gusto po nilang tumakbo, gusto po nilang maging kandidato dahil pag nanalo po sila, yan na po ang kanilang chance para magpayaman. Well, siguro hindi naman po ganun ang lahat, pero karamihan sa lahat ng mga tumatakbo, mga traditional politicians, paulit-ulit, papalit-palit, pinapasa ang kapangyarihan sa kapamilya. Alam niyo po, ito yung mga klase po ng mga politiko na kurakot. Alam niyo po, yung mga politikong hindi mawala-wala sa pwesto, at sila-sila na lang pong nagpapalitang mga family members. Ito po yung mga kurakot na mga klase ng politiko. Mga kababayan, sana po palitan na po natin. Pumili po tayo ng mga bago. Hindi po yung same family names. Mga political dynasty sa isang probinsya, magkakamag-anak, sila-sila po. Alam niyo, marami po ang gustong maglingkod. Marami. Marami pong mga may kakayahang maging isang magaling na lingkod bayan. Pero ang problema po, wala po silang, mahina po ang kanilang makinarya, wala silang malaking pondo sa pangangampanya. Sana po, palitan na po natin ang ating pamantayan sa pagpili ng mga kandidato. Sana po maging mautak po tayo, smarte sa pagpili. Hindi po yung mga kandidatong sikat, mga kandidatong may kayamanan, na may mga kandidatong may pampamudmud na salapi. Hindi po yung mga klaseng ganun ang iboto po natin.
Dapat piliin po natin yung may magandang track record na wala pong bahid po ng korupsyon. Yan po dapat. It is so sad na marami sa ating mga kababayan ang mga hindi nag-iisip. Mabigyan lang ng 500 pesos, happy na sila, yun na ang kanila iboboto. Kaya hindi po umaasenso ang Pilipinas. Ang daming nagrereklamo, kahirap ng buhay. Ang daming nagrereklamo na walang-wala sila. Nagrereklamo na napakamahal ng mga bigas, bilihin, etc. etc. Pero ano ang iniluluklok natin? Mga magnanakaw, mga kurakot. So sino ang dapat i-blame dito? Actually, hindi po yung kandidato ang dapat i-blame dito. Ang mga taong namimili ng mga kurakot, ang mga taong nagluklok sa kurakot, sila po dapat ang i-blame dito, sila po dapat ang singilin dito. Hindi ko po alam bakit marami po sa atin ang hindi nag-iisip na mga Pilipino. Paparating na naman ang eleksyon, pero hindi pa rin po tayo natututo. Mga kababayan, tayo ang may problema kung bakit ganito po ang ating gobyerno. Ang dami pong mga misfits. Ang dami pong mga kurakot, mga kurap. Dahil ibinoto ng taong bayan. Yan po ang nangyayari. Kaya hindi po makaangat-angat ang ating bansa. Dahil patuloy pa rin po tayo sa pagboto sa mga traditional politicians, yung mga sikat na pamilya, yung mga nagbibigay ng pera, yung mga gwapo, magaling sumayaw, etc. Yun po yung mga klase na pinipili po natin. Hindi po natin nakikita yung kandidato na may magandang record, kandidato na may angking talino para dalhin ang Pilipinas sa kaginhawaan at pagprogreso. Isip-isip po tayo, mga kababayan ko. Malapit na naman ang eleksyon next year. Gusto ko pong balikan yung sinabi ko kanina na nakakagalit itong mga taong ito, mga na mapagsamantala. Ang hirap ng buhay, ang dami po mga kababayan natin, ang kawawa po talaga ang buhay. Hirap na makabili ng pagkain para sa pamilya, hirap na bilhin ang mga pinagbibiling gamot ng mga doktor, walang pambayad sa dialysis, etc., etc. Ang hirap ng buhay.
Subalit itong mga taong kurakot na ito, parang buhay hari, ang gaganda ng mga sasakyan, may mga mansyon na bahay, pero tayong mga ordinaryong typical Filipinos, tayo po ang naghihirap. Sila po ay nagpapakayaman, nagpapakasarap sa kanila pong posisyong hinahawakan. Kaya mag-isip-isip po tayo, mga kababayan. Sana po yung mga naranasan na natin, mga bad record ng mga politiko, wag na po natin paulitin yung mga yan. Iboto po natin ang Bunyog Party List, sigurado po yan. Andyan po si Attorney Enzo Recto as the first nominee. Congressman Ricky Tomotorgo, sigurado po tayo dyan. We won't regret it. Iboto po natin ang mga bago, kagaya ni Attorney Toto Causing. Alam niyo po, galing po sa ordinaryong pamilya, pero ang pagserbisyo, yan po ang priority niya. Ang pagserbisyuhan ang mamamayang Pilipino. Wala po silang ibang agenda kundi ang tumulong magserbisyo sa ating mga mamamayan. Alam niyo po yung mga trapo, alam na natin yan. Front lang po nila yung mga tulong-tulong na yan, nagbibigay ng ayuda, pero sa katagalan, ano na po yan? Kurakot. Mangungurakot na po yan. Yan po ang kalalabasan niyan. Anyway, mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking maikling reaksyon sa mga pangyayari po sa ating bayan, ang korupsyon. Sana po, wag na po tayong magpakabobo sa pagpili ng mga kandidato. Sana po, isipin po natin ang hinaharap. Isipin po natin ang kaginhawaan ng bawat Pilipino. Huwag na nating iboto ang mga kandidatong kurap, mga kandidatong buwaya at wala pong ginagawang mabuti para sa bayan. Yan lang po muna ngayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. God bless everyone.